Hi guys! Ngayong araw walang pasok sa school at saka sa opisina. Kaya ito ang, ang buhay ng mga tao dito sa bahay ngayon. Si Ate Amin. Yan, si Iljan, walang pasok. Ganyan ginagawa nila ngayon sa bahay. Ginagawa niya rin dito sa kwarto.
Pinaka best feeling ever is to be a dad.
Yan.
Pangarap ko kasi mag-start ng own family and to be a dad.
May cleavage-cleavage pa. Nandun sa labas naglalaba. Oh, yan. Busy maglaba. Yan. Sa iyang ano, sa iyang sa iyang damit. Kanya-kanya silang laba ng ate niya. Hi ka muna. Kumusta naman ang mga manok ko?
Baho.
Ayan ang mga manok. Yan ang mga alagang manok. Oh, malaki na. Gutom na naman. Halika na, patay, katayin ka na namin.
Katay ka ba sa kita?
Hmm, katayin na natin to. Laki na, oh. Hmm, di ba?
Pag forty-five days.
Hmm, wala pa forty-five days. Aray ko, aray ko. Malaki na, di ba? May dalawang kilo na siguro to. Oh, bigat na, oh. Kuhaan mo.
Ayoko.
<laughs> Gutom na naman. Ala! Wala naman laman yung tiyan nyo. Grabe naman kayo. Kalalagay lang nga doon ng ano. Di ka makantay. Wala. Doon. Doon, doon. Huwag ka nang tumalon. Kuha mo yung kamay. Kuhaan mo may kay maghugas ko kamay. Ayan. Magluluto ng ulam. Magluluto tayo ngayon ng upo. Upo. Upo at saka ano ngayon? Squid. Squid. Paborito ni Dunya Buding. Yan ang ulam namin for today lunch.
Ito ang ating squid. Iwanan natin. Why? What are you looking for?
Ito ang luto ni Jasmine. Sa Bisaya, sa Cebuano. Ano nga, te? Ano tawag nito?
Ano ko?
Lukos. Nokos. Sa Ilonggo, lukos. Sa Cebuano, nokos. Gisahin, gisahin. <laughs> Ano, te? Salita ka, te. Pagkatapos gisahin, ano sunod? Ah, itong black hindi ko tinanggal kasi nga ang gusto ni Doña Buding may kulay na black. Kaya kung sa, ang iba nito tinatanggal. Ayaw ng kulay black. Pero si Doña Buding gusto ng may black kaya hindi ko na tinanggal. Pagkatapos natin magisa, ilagay natin itong upo.
Mabango pa yan, tita?
Opo. Ah, mabango na siya. Mabango na ba, te?
Hmm.
Gutom ka na? Oh, ganun na lang siya. Ganun na siya. Pagkatapos, lagyan natin ng shrimp na Knorr cubes para medyo masarap. Lagyan natin ng pamintang pino. Lagyan natin ng konting asin.
Kunti ba yan, tita?
Opo. Yun na yun. Pagkatapos, lagyan natin ng konting tubig. O, diba?
Ano ta? Yan yung pahilisan ang shrimp cube, tita.
Una na, pagkatapos, o, ayan, takpan. Antayin kumulo at maluto. Kumulo ng ating niluto. Super bango. Luto ng ating upo with squid. Yummy, yummy. Kain na kami.
Mm, talap. Talap, talap.
Kain na kami ng lunch.
Gwapa kaya ako ate.
Mm.